Ginawa na ng ano, nanghingi nga ro, nabigyan. Kanya pala lahat na makausap ng mayayaman, nakukuha yaman, gano'n, na-hypnotize. Kanya nga pagka ayaw sa sabay, ano ay kukulto. Sabi ko, magkukulto. Kulto ta kanila eh.
Opo. Totoo po, nai-hypnotize po yung mga kapatid. Actually, ako rin po eh. Hindi ka po pwedeng hindi ano, hindi ka po pwedeng hindi makuha eh. Ako po, ang ginagawa ko na lang po ngayon, tinitingnan ko yung mabuting naging ano, naidulot noong pagkakahypnotize sa akin. Eh, hindi naman po ako mayaman eh.
Eh, ako di mo na ako mayaman eh.
Eh, anong makukuha sa akin na pera?
Na-hypnotize ako eh.
<laughs>
Kamatay ng mag-ina ko eh, nawala. Sa kanila napunta lahat. Tapos sasabihin nilang binabawi kong ano, alam mo sila naibigay eh.
Binigay daw po sa inyo lahat ng iniabuloy ninyo.
Ayun, mga sinungaling ng mga yan. Tamaan na sana ng kidat.
Sabi po ng kapatid po ninyo,
Tamaan na sana ng kidat at bilog.
Brad Philip Rason Jr. Junior po kayo, di ba? Kapatid ni Dan Rason, kapatid na bunso ni Dan Rason, na tatay ni Daniel Rason. Siya po mismo ang nagsasabi. Kaya bang sabihin nila Daniel Rason yan? Natamaan na sila ng kulog at kidlat?
Ay, magbayaw na yun, nasa Pag-asa kami eh, nagli-lips to lips yung dalawa na yan.
Sino po?
Eh, si Eli Soriano.
At saka po.
Si Dan.
<laughs>
Totoo yan, alam yan. Mana raw niya sa kanununuan yung lupa na yon. Oo, eh, sinabi lang niya sa akin nung may-ari ng lupa, eh, di pa nga ikabayad sila nung ano eh. Puro eh, kay check-in talbog pa nga eh, kay binabayad sa akin. Sabi pa. Oh.
Pero alam niyo po sa kanila, hindi mo po pwedeng gawin yun na tumalbog yung cheque. Magbabayad ka ng checking talbog.
Ay, kaya no, mga ano nga yan, mga sensitive sa kawalang hiyan.
Oo nga po eh. Yan po mga kapatid, mga kababayan. Siguro naman po eh maniniwala na po kayo ngayon kay Badong na totoo ang sinasabi ni Badong. Kasi meron po mga nagsasabi, sinungaling lang daw po ako. Eh baka po nabayaran ni Daniel Rason.
Sinungaling nga ka mo, yan ka mo pinagtatanggol ninyo.
<laughs>
Marami ka walang hiya ang ginawa eh. Pilit pa. Ayan ako. Tapos sinabi pa sa akin ang utol kong na yan.
Kaya nga po eh.
Ya, alam ba ka, kasi si Eli Boyeke, makakaano, yun, nakakaano sa mga mayaman. Yun ay ka mga ano, basta rot kausap niya mayaman na ano na hypnotize. Sabi ka kung saan galing yung hypnotize. Yung palang asawa ni Valentin, si Tessie, may kulam daw yun. Siya mismo may sabi sa akin eh. Ginawa na ng ano, nanghingi nga ro, nabigyan. Kanya pala lahat na makausap ng mayayaman, nakukuha yaman, gano'n, na-hypnotize. Ba, magaling ka ako pala yung mga to, ah.
<laughs>
Kaya kundi sa Diyos, sa demonyo yun. Hypnotize mo yun. Pero Ano
Yan po mga kapatid. Nayakult po talaga tayo mga kapatid. Nakulto po tayo. <laughs>
Kanya nga pagka ayaw sa sabay, ano ay kukulto. Sabi ko, magkukulto. Kulto ta kanil eh.
Opo. Totoo po, nai-hypnotize po yung mga kapatid. Actually, ako rin po eh. Hindi ka po pwedeng hindi ano, hindi ka po pwedeng hindi makuha eh. Ako po, ang ginagawa ko na lang po ngayon, tinitingnan ko yung mabuting naging ano, naidulot noong pagkakahipnotize sa akin. Eh, hindi naman po ako mayaman eh. Eh, anong makukuha sa akin na pera?
Hindi mo na ako mayaman eh. Na-hypnotize ako eh.
<laughs>
Kamatay nung mag-ina ko eh, nawala. Sa kanila napunta lahat. Tapos sasabihin nilang binabawi kong ano, alam mo sila naibigay eh.
Binigay daw po sa inyo lahat ng iniabuloy ninyo.
Ano, mga sinungaling ng mga yan, tamaan na sana ng kidat.
Sabi po ng kapatid po ninyo.
Tamaan na sana ng kidat at bulog. Kamo.
<laughs>
Mamatay na sana kamo na ito.
Ayan.
Sasabi, kung hindi nagsasabi ng totoo.
Ayan, yan po mga kapatid ha. Kaya po bang sabihin yan itong sinasabi ngayon na ni Brad Philip Razon Jr. Junior po kayo, di ba? Oo. Kapatid ni Dan Razon, kapatid na bunso ni Dan Razon, na tatay ni Daniel Razon. Siya po mismo ang nagsasabi. Kaya bang sabihin nila Daniel Razon yan? Natamaan na sila ng kulog at kidlat?
Ay, magbayaw na yun, nasa Pag-asa kami eh, nagli-lips to lips yung dalawa na yan.
Sino po?
Eh, si Eli Soriano.
At saka po.
Si Dan.
<laughs>
Totoo, yan, alam mo yan. Alam mo, ang kabit ng Dan na yan dito sa aming lugar, yung turong bakla.
Turong bakla.
Oo, ngayon pumunta rin sa amin sa Pag-asa, hindi nga siya pumupunta din sa Bulacan dahil ano eh. Eh, nadat na nagkayakap ang dalawa ro sa kama. Sabi ng turo, putang ina mo ika, eh, kanya pala ay hindi tumupunta sa akin ng Dan eh, nasa iyo hayop eh. Babagsakan nga ng halong laki. Ano na yan eh. Nawat lang ng nanay ko eh.
<laughs> Naku po, ina.
Oh, yan.
Hay!
Alam din nila, alam din ng utol kong Rubin yan, saka ng Lolita. Dahil nung isang bahay lang kami.
Alam niya.
Ayan po mga kapatid ha, ayan. Hindi na po sa akin nanggaling yan. Ngayon niyo po sabihin na pro best po ako.
Lahat. So,
Marami po akong iniingatan. Hindi na po sa akin nanggaling po yan ha.
oh.
Nanggaling na po yan sa mismong kapatid ni Dan Razon, na tatay ni Daniel Razon. May relasyon po pala itong si... Sino po may relasyon?
Si Dan, at saka si Eli Boy.
<laughs>
Oo. Totoo yan, maniwala ka.
Opo, hindi naman po ako hindi naman po ako sa hindi naniniwala kasi meron po talagang lahing ano sila, yung Soriano na bakla. Dahil po yung kapatid niya, yung pong Akong, eh ano rin po yun.
Oo. Baliri balakang noon.
Oh, bali rin po balakang nun.
Oo. Mga ano yan, ako. May itsa mga puwit niyan eh.
<laughs>
Oh.
Ayan, nako, hoy, hoy. Ah, na ano po, masyadong mainit po dito at mainit yung ating pinag-uusapan.
Eh, totoo lang ang pinag-uusapan natin. Masama eh, naglulubid tayo ng kasinungalingan. Totoo
Opo, yun po yung ano, yun yung hindi maganda, yung naglulubid ng kasinungalingan, gumagawa ka ng kwento na wala namang kwenta, nag-iimbento ka para siraan ng sino man. Wala po tayong ganong <laughs> pinag-uusapan na ano, ay naku.
talaga. Eh, alam rin naman ni Elizabeth na bakla yung kapatid niya na yun.
Ay opo, alam niya po 'yon, alam niya po 'yon. Biruin niyo si ano pala, si Elizabeth eh karibal niya yung kanyang kapatid.
Sino ba? Ah, oo.
Karibal niya sa kanyang asawa.
Eh, paano nga? Kanya, eh, siya rin nagpaligaw riyan eh. Si Eli Boy rin nagpaligaw riyan kay Elizabeth eh. Dahil parang di mahalata eh.
Para ano po, para ma-cover up.
Oo, para hindi ka mahalata sila eh, bakla na ano nga. So, mga yan eh, mga alas silbi yan. Nagtaka lang ako, na-hypnotize tayo niyan.
Yeah, I like the food, but I'm just no, I'm eating, but I cannot eat because it's impolite to eat in front of people in the camera. But I like it so much. Yan, ayun po. So ayun po mga kapatid. Ang sinasabi kasi ni ano ni Dan Razon, best friend daw sila ni Brad Eli.
Uhu, ano nga. <laughs> Nahuhuli ko mo si nagli-lips to lips doon na mag-best friend ba ganoon.
<laughs> Baka naman po lips to lips na magkaibigan.
Meron bang ganon?
<laughs>
Kakargado ng balim.
<laughs> Kayo po mismo nakakita.
Oo, oh, nakikita ko sila doon sa higa ng nanay ko. Doon sila nagpapagulungan dalawa ron.
Nagpapagulungan po sila.
Oo. Oh.
Naku po, ina.
Eh, sa pakla, galing ang Bulacan dito sa amin, Kalumpit.
<laughs>
Eh, putang ina mo eh, kaya pala eh, kaya hindi dumarating si Dan sa akin sa Kalumpit eh, nasa iyo hayop eh. Kumuha ng halop, abas, pupukpok ito sa higa. Naawat lang ng harap yung mga utol ko Ruben, sa kayang mag-asawan Ruben. Harap ko.
So ito po palang kapatid po ninyo, eh, namamakla po talaga. Ito pong si Dan Razon.
Oo. Kargado nga ng aliwin.
<laughs> Kargado ng aliw. Naku po, kaya po pala, pagka po yung mga kapatid na mga bakla, eh, pinupuntahan siya, grupo ng mga kapatid na mga bakla, Happy Christian po ang tawag doon. Eh, ang sasabihin po niya, pinapahiya niya yung mga bakla. Sinasabi po nitong Dan Razon na kapatid po niyo, ikaw, magkano nang nabigay mo sa lalaki mo? Yung totoo, huwag ka magsisinungaling.
No. Ikaw ba kami magkano bigay rin sa iyo?
<laughs>
Na ano, ano nga?
Ay, di napapahiya kayo ngayon, Daniel Razon. Eh yan, Sunny Katan, Resty Reyes. Paano nyo ngayon mapapasinungalingan itong sinasabi ng kapatid ng tatay ni Daniel Razon na yung mismong tatay ng sugo ninyo ngayon at yung sugo ninyo noon na kinikilala, eh magkarelasyon?
So, alam yan naman lahat ng kapatid ko. Dahil doon sa amin nakatira ng araw, doon sa amin nag-ani sa Pag-asa.
Opo.
Sila doon sa libis sila eh. Mga squatter lang dati yan doon. Sa baba. Eh kami, nangungupahan kami. Sa taas kami. Totoo lang sabihin ninyo. Hindi yan kumuangat na kayo sa buhay eh. Kung tumingin kayo sa kapwa mo, kung wala eh, mababa tingin niyo eh. Mas higit pa kayo ka dati dyan. Mababa sila. Hindi magaganda ugali yan, buhat ng umangat ang buhay sa nakita ko.
Opo, totoo po yan. Yung po palang ano, yung pong pera, yung karangalan, yung kasikatan, eh, kayang baguhin yan ang pagkatao ng isang tao.
Talaga. Eh pagka niya lang, pagka ikaw ay pagka may sa taas, hindi mo ginagawa na yung tangkalan ng Diyos eh. Pero
Opo.
totoo yung mga pinagsasabi nila. Yung mga
Ginagawang sangkalan po nga ang ano, ang pangalan ng Diyos para Ipangalakal, kalakalin.
Alam ko, mga
Kaya nga po, ang yaman-yaman na po nila. Ito po bang si Daniel Razon, eh, meron po kasi akong nabalitaan na kagaya rin po siya ng tatay niya na ano din po, alanganin.
pero, ewan ko sa kanila, dahil hindi ko, dito lang kasi, maliit pa yan, nandito sa amin eh, dito nakatira eh, umalis na sa amin dito yan.
Opo.
Dito na sa baybayan ng ano niyan, eh, yung tiyuhin niya, talagang kitang-kita ng dalawang mata ko na nag-lips to lips dito sa kama ng nanay.
<laughs> Baka po nasarapan.
Tapos nasipa yung arinola ng nanay ko. Alam mo ginawa ko, mga kami lang tatlo nandun. Naglalaro ako sa labas, tinawag ako. Pinaglinis ako. Eh, natapon kasi yung tubig ng arinola, yung pinaghihian nila eh.
Opo.
Pwede napilita ko, kumuha kay bata pa nun. Oh. Eh, di.
Nakita niyo po na nagli-lips to lips.
Tapos nasipa yung arinola. O, di natapon. Eh, hindi lang madampot at pare sila nandidiri. Eh, ako pinaglinis.
<laughs> Natabig po nila kasi nag-aano po sila, nagsisirkus po sila, nagtatamblingan.
Hindi ako natatandaan ko yun, 1964. Nangyari yun. 64.
1964 nung nagli-lips to lips po sila.
Siguro yung edad nila sila ron eh, kundi 17, ako eh, 14 lang siguro ako noon. Kaya lamang sa akin ng 4 years yan eh. Basta totoo lang sasabihin ko, eh, nakita ko eh, bakit ba?
Ayun po. Ayun. Hindi po kami naninira, mga kapatid, mga kababayan. Sinasabi lang po namin ng totoo. Ako po, hindi na po sa akin nanggaling yun. Ha? Nakita niyo po ako kung papaano ko ingatan yung dapat kong ingatan. Ang nagkwento na po ngayon mismo, kapatid po ni Dan Razon, na daddy ni Daniel Razon, na bayaw po ni Brother Eli Soriano. <laughs> Ngayon, yun pala, hindi ko alam yun na meron pala silang nakaraan.
Naku. Oh. Lahat ng lahi namin alam yan, sila mag-on noon.
Ano po yung mag-on?
Pwede mag-sweetheart.
<laughs>
Oo.
Ay, naku po, ina. <coughs> Hindi po ba yung paninira?
Hindi pa ninira yun. Kahit tanong, pag nakausap mo yung utol kong Ruben, saka yung asawa nun, alam yun.
Alam niyo po, ito po, meron pong sinasabi itong Beth Razon na walang ya daw po yung asawa ni Uncle Ruben.
Ha?
Dahil daw po pinamamalitan niya, Lolita po ang pangalan ng asawa ni Uncle Ruben?
Oo.
Ayun, ayun.
Oo, ano ba? Pakita.
Sabi niya, yung Lolitang yun, yung bruhang Lolita na yun, sabi ni Beth Razon, pinangangala daw po na si Beth Razon at saka si Dan Razon, yung pamilya nila, ang nagpapasasa sa pera ng iglesia.
Eh, totoo naman eh. Eh, saan ba ka mo? Eh, singa ka mo, saan ba kayo galing? Dati ba kayo meron ka mo? Eh, dito lang kayo, sa harap ko nakatira nung araw. Eh, dito lang oh. Harap ko. Oh.
Nakikitira lang po sila sa lupain po ninyo.
Oh, nakikitira lang dito sa amin yan oh. Sumiharap ko na yan. Kanya lang umangat nga buhay niya. Nung kasasangla ni rin lupa namin, eh, nauuto nila dalawang matanda. Bibili sila ng lupa ro sa Apalit. Kanya nung pinatigil ko, 21 hectares na yun. Tatanda ko, 21 hectares na nung pinatigil ko.
Ayun, ayun. Nako. Ilang minuto pa lang po tayo nagla-live. Nako, ang dami na pong ano, nagbabaga ang mga balita. <laughs>
Kanya, ang tanong ko rin sa utol kong Ruben, sabi niya kasi may pensyon daw yung mga tauhan rin yan. 7 mil daw sa buwan. Ayan sila Edong. Eh sila, di mo nga kako, may mga pensyon kako yung patipas-tipas lang dyan sa iyo. Ikaw baka meron, wala nga eh ka. Ito mo nga kako, dapat nagkaroon ka rin kako. Eh, sa totoo, eh, kanya lang kako mga tambuhay nila dahil sa atin, di. Sa atin galing kako, yaman ng mga yan. Kung saan pa na loob. Eh, sabi, bali nang di magkasundo-sundo. Ako'y sa nakita kong ginawa nila sa akin, eh, amo na.
Mm.
So,
Eh, tingnan niyo po ah. Tingnan niyo po, napakakalmado ni Brad Philip Razon Jr., bunsong kapatid ng tatay ni Daniel Razon Jr. Napakakalmado niya. Sa dami ng ano, kasi matagal na po yun yung nangyari sa kanya, kaya kalmado na po siya. <laughs>
Hindi ko ano sa kanila na kahit na hindi kami magkabalikan magkakapatid, okay lang sa akin. Ugali na ginawa, na ugali ginawa nila sa akin. Pero ako, yung ginawa ko sa kanya, nung panahon mga nung akin nagtataxi, 1970 siguro, ano, edad ko siguro 80. Dumating yan na yan sa Pag-asa. May Roosevelt Rose, may San Antonio. Dumating doon eh, umiiyak man sa ate ko. At sa akin ng ate ko, sinalubong ako. Sabi ko, bakit? Ano nangyari? Eh, ala pagkain, ako eh ka lahat. Ala raw gata si Daniel. Tatanda ko, 3 buwan pala.
Mm.
Sabi ko, madali yan, wala problema yan. Sabi ko, eh, ako, yung taxi ko, labas mo ng oras, lahat ng kikitain niya, sa'yo na. Eh, madalit sabi, kantay ako mga isang oras. Yan, mating, kumita ta ng 20. Eh. Alam mo, ang halaga noon, bigas noon. Tatandaan ko, 50 centimos, isang salop. Ang noon na bed, mahigit piso, 125 yata. O, isipin mo, makakabili ka na ako ng bigas at ulam mo tsaka may ano ka pa niya, 20 pesos lang yun, ha? 20 pesos. Eh, nung pinaalala ko sa kanya nung sila mayaman, eh, pinasabi ko sa kamag-anak namin, eh, kasabi-sabi raw, eh, sabi ka sa kanya, noon pa yun. Eh, noon pa nga yun, ngayon kinukwento, noon nga yun, kinukwento ko na yun. Ngayon, ginawa niya sa akin. Maganda yung ginawa ko sa kanya, eh. Ginantay niya ako ng kawalang hiyaan, sabi ko. Sabi ko, taas na humatol sa kanila, sabi ko. Okay lang yan, sabi ko. Lahat ng bagay katapusan, walang ginawa ang katapusan ng Panginoon na ano, lahat ng bagay merong katapusan yan. Hindi ako na ano, sa hirap man, mahirap man kako, hindi ako natatakot na aking mahirap. Dahil ako hindi nagugutom. Basta kako eh, kumakain ng tatlong beses maghapon, may merienda, okay na sa akin. Hindi ko kailangan yung maraming yaman.
Babasahin ko lang po yung ano, yung pong comment from Brad Manuel Osalia sa Canada. Canada itong si Brad Manuel Osalia. Sayang lang pala, pinangaabuloy natin. Talagang na-scam tayo. Brother, ako hindi na ganyan yung pananaw ko eh. Ang pananaw ko, yung sabi ng Biblia sa Hebreo 6:10 na hindi liko ang Diyos upang limutin ang inyong mga gawa at ang pag-ibig na inyong ipinakita sa mga banal. Brother Manuel Oselia, kaya ko po binasa yung inyong comment para wag po kayong mawala ng loob, wag po kayong mawala ng pag-asa na kung nag-abuloy man tayo at niloko tayo ng kinikilala nating mga tao na dapat sana'y magdadala sa atin sa kaligtasan, eh hindi po yan kasalanan po ng Diyos.
Oo. Mm.
Tingnan po natin at alalahanin natin yung mabuting nangyari sa atin. Napabuti po ba tayo o napasama? Kaya Brother Manuel Oselia, ako kasi ganun yung pananaw ko. Sabi nga eh, kunin natin palagi yung mabuti at itapon natin yung masama para wag kang mawala ng pag-asa.
No,
Tama po ba yon? Uncle Dako?
oh, tama yun. Oh. Eh, ang kukunin niya yung mabuti, hindi yung masama.